Paalam! Papalabas tayo bukas! Ito na yung speech. Ay, anong aliping mangmang at tampalasan ako? Di ba't karumal-dumal na ang artistang iyon? Anong magagawa niya kung nasa dibdib niya ang katwiran at lukso ng damdaming nasa akin? Ngunit ako, dungo, duwag, at walang hiyang nagmumukmok at hindi makapagsalita kahit para sa isang haring lubusan ng nagapi ng kahambal-hambalang buhay at lahat ng pag-aari. Duwag nga ba ako? Sino tumatawag ng tampalasan, humahampas sa aking ulo? Bumubunot sa balbas ko upang hipan sa aking mukha, pumipirot sa ilong ko, sumasalaksak sa lalamunan hanggang sa baga. Sino may gawa nun, ha? Salaulang tampalasan! Walang budhi, taksil, malaswa at buktot na tampalasan ay maghiganti! Abay, ang dungo-dungo ko! Ang tapang nito na akong anak ng hari at amang pinaslang, inaatras sa mahiganti ng langit at impyerno, parang aliparot na bunganga lang ng bunganga, panay ang pagmumura, parang babaeng lansangan o alila sa kusina. Sumpang lahat yun. Gisingin ang utak. Sinasabi ko, may nagawang masama kapag nanood ng dula. Dahil sa husay ng pagkakatanghal sa tagpo, naaantig ang kaibuturan ng puso at umaami tuloy sa kanilang kawalanghiyaan. Iaatas kong magtanghal ng kahawig sa pagpaslang sa aking ama sa harap ng aking amain. Namatyagan ko siya, sisiyasapin, bigla kumislot man siya, alam ko na ang gagawin. Maaaring amay sa demonyo ang espiritong nakita ko at may kapangyarihan ng demonyo magbago ng anyo, oo, at marahil dala ng kahinaan ko at lubhang pamamanglaw at mahusay sa sumamantala sa ganong kalooban, nilinlang ako upang maihulog sa impyerno. Hahanap ako ng dahilan higit na matatag sa hawak na ito. Ang dula. Ang dula ang ipain upang mahuli ng sadya ang konsensya ng hari. Ha! Ha! Ha!